Hi guys! So yun na nga, katatapos ko lang maligo. Kaso bigla akong nagutom kaya kinuha ko na yung jacket ko. At syempre, etong bag ko. So chinek ko na din pala kung may laman pa bang pera. So okay pa naman, meron pa naman. So yun, kinuha ko na din yung susi. Tara! So ito na din pala yung house extension namin. So next time, itutour ko kayo dito. So yun, hanggang ngayon umuulan pa rin. So sa mga nagda-drive dyan or nagmomotor, ingat-ingat po sa daan. Be safe po always. So yun, nandito na nga ako. So nagpark lang ako saglit. So malapit lang naman to sa bahay. So yan guys, yan na yung mga benta nila dito. So dito ako always bumibili ng mga barbecue kasi masarap yung timpla nila sa mga barbecue. So yun, pauwi na ako. So yun na nga guys, so nakarating na nga ako dito sa bahay. So as always, kapag galing ako sa bayan or may pinupuntahan, andyan palagi yung mga alaga kong aso at pusa na always na naghihintay sa akin.
Me. No. Let's eat later. Me.
So yun guys, so tara, kain!